Kita rin ay.
Mm.
Ay, si Cardo, sabsab. Yan o. Bibigyan na natin yung ating alternatibong pakain sa ating mga kambing. Yan o, naghihintay na sila. Ipakita nyo na, tingnan nyo si Cardo. Ay, favorite ito. Favorite. Favorite ito ni Cardo. Ayun na mga kabayan, magandang tanghali. Ngayon nga ho, ay napakainit ng panahon. Sobra. Kaya ho ang kagubatan ay natutuyo na yung mga makukumpay ho natin, nahihirapan ng mangumpay. Kaya napunta na kami sa uh, mga malalalim na lugar. Ay ngayon ho naman, ay nanguha ang tatay ng kakao. Yan ho, kung nakikita nyo. Dini ho sa pailalim naming aray, ay marami hong tanim na kakao. Ay paghugar ni nangunguha ang tatay, ay di inaabangan ko na ho aring mga balat. Dahil yung aring balat na are, ay pwede nating ipakain sa mga kambing. Yan ho. Di makakalibre na ang kambing na isang kain ng tanghalian. Ari ho'y tatadtarin ko lamang ng maninipis at ibibigay ko sa ating mga kambing. Si Cardo, paboritong paborito ho ari ni Cardo. Aring balat ng kakao na are. Ayun nga ho, sa hindi nakakaalam, siguro na may alam nating lahat, ari hong kakao na are, ay aalsin lamang yung laman, yung buto. O gusto mo, kainin mo. Pwede ho yung kainin. Ngayon, napakarami nga ho, ay pagkakainin mo, mananakit na ang iyong panga sa kasusubsob. Ay di kahit patuyuin nyo na lamang sa araw, at yun ho, ay pwedeng gawing tsokolate. Yun hong panggawa ng champurado. Basta ho, kahit ano, chocolate, pwede nyo hong gawin. Yan ho, at ari naman, hindi matatapon ang balat dahil ito ho ang alternatibo naming pakain sa aming mga kambing. Pwede rin yung katawan ng saging. Kung mapapanood nyo dyan, magmi-million views na ho yun. Yung pinakakain ng tatay ang ating mga kambing ng katawan ng saging. Ngayon ho naman, ipapakita ko sa inyo kung gaano katakaw ang kambing ng balat ng kakao.
<clears throat> Oh.
Yan ho. Ganyan ho lamang kaninipis. Ayos na ayos na. Huwag niyo ho lalakhan dahil ho mahihirapang umuya ang kambing. Ay kahit ho ikaw, kagatin mo <laughs> rin. Pagkalaki ka rin, pag hindi nahirapan ang panga mo. Yung kambing ho, yan, ganyan kanipis. Ito ho eh, kung hindi rin mauubos ng kambing, ay ipinakakain din ho namin doon sa aming mga inahing baboy. Yan.
Hindi ka makuha ng gilit. Yan.
Yan ho, yung murang iyan ay pwede na rin nating isama. Dahil ho, pag mura, hindi naman maalis ang buto. Baka ho may makapanood ay sabihin eh, ay katrabaho naman pala niyang ginagawa mo. Gayon ho talaga. Lahat ho ng trabaho ay matarbaho. Lahat ho na para tayo'y kumita ay kailangan ho nating pagpaguran at paghirapan. Dahil ho pag tayo ay paupo-upo lamang, ay ewan ko lang kung may nakita ng paupo-upo lamang. Pero sa akin ho, kailangan kong kilusan ang bawat kikitain ko. Yan ho. Hindi ho basta narating. Kagaya ho nito. Sa paggagayat na lamang hong aring pakain sa ating kambing, ay talaga hong matarbaho na. Eh, kaso nga ho lang, ako'y natutuwa rin at nakakapagbahagi ho ako sa inyo ng kaunting nalalaman ko base sa aking pag-aalaga ng mga kambing. Yan ho. Kung kayo'y maraming, ala, maraming tanim na kakao, ito ho, pwedeng pakain sa kambing. Yan ho. Bibigay na natin yung ating alternatibong pakain sa ating mga kambing. Yan ho, naghihintay na sila. Ipakita nyo na, ito na yung si Cardo. Ay, favorite ito. Favorite. Favorite ito ni Cardo. Yan ho, ibibigay na natin. O, kain, kain. Eh, eh. Kita rin ay.
Mm.
Ay, si Cardo, sabsab. Oh, dalawa. Dini na rin na isa para salo-salo. Huwag kayong magsalo-salo. Yan. Yan o. Favorite yan ni Cardo. Oh. Kagaya ho nitong kambing, ngayon ho'y napakainit. So nandoon tayo sa pagkakataon, sa araw nga ho ngayon na nahihirapan tayong mangumpay. Hirap sa pakain ng kambing. Pero lagi ko hong sinasabi na huwag tayo susuko dahil pag sumuko ka, talo ka. Dahil ho, yung pag-aalaga ng kambing ay may ihalin tulad ko sa buhay ng tao. Ang buhay ho ng tao ay may sagana at may hindi sagana, may naghihirap. Hindi naman ho lagi tayong araw-araw isagana. Darating din ho sa araw, sa oras, sa panahon na tayo ay gipit. Kaya ho gayon lamang ang mga kambing. May araw, may panahon na sagana at may panahon na gipit.